Yo, what's up sa inyo mga majer? Magandang araw sa inyo. For today's video, ngayong araw ay sasaka ako ng linang. Dadayo ako doon ng pagre-reels. Tatawid kami ng ilog. Kasama ko nga pala dito si Bane, yung aking anak, at si tatay, yung nauna. At yan na nga, napa-reels na nga po ako. Ayan na nga po, at ako nga po ay sumampa na at hindi po nakasampa dahil mabigat ang katawan. Sa kabila na umakyat. Yan, nadali. Ayan na nga po at sumayaw na. Talagang iba na ang nagagawa ng reels. Kapala na ang mukha rin.
Ayan.
At ito naman pong si Bane eh, kung ano-ano ang pinagkukuha. Binunot po yung laing eh, wala pa namang laman.
Bata pa yan eh. Pagka mga isang taon na.
Follow, like, and share lang po mga majer. Send star na rin kung meron.